Paano mag-withdraw ng Novelah earnings gamit ang GCash? Let's start. Open your Novelah app, then i-click ang Me. Sunod, i-click naman ang Redeem. Makikita ang mga pagpipilian kung paano mo gustong i-withdraw ang iyong naipong points sa iyong Novelah app. Pwede ang GCash, M L Diamonds at PayPal. Sa GCash, ang minimum withdrawal amount ay five hundred pesos o seven point five million points. Sa M L Diamonds naman ay two hundred diamonds. Ito ay worth three point seven five million points. At lastly, kung may PayPal account ka, pwede ka rin mag-withdraw gamit ito. Para sa tutorial na ito, GCash ang aking gagamitin. Wi-withdrawhin ko ang aking seven point five million points, which is nagkakahalaga ng five hundred pesos. Sa bind email, i-type lang ang iyong valid email. Pag okay na, i-click na ang send para maipadala na ang six-digit code sa email na iyong inilagay. Next, i-type na ang code na iyong natanggap. Pag okay na, i-check na ang Agree User Agreement and Privacy Policy. Then, i-click ang Confirm para magpatuloy. Makikita ang successfully bound pag nasunod mo ang ating steps. Next, i-click ulit ang halaga na gusto mong i-withdraw. Then i-click ang Agree para magpatuloy. Sunod, i-type ang iyong pangalan sa GCash. I-type din ang iyong GCash number. At i-type ulit ang iyong GCash number para ma-confirm ito. Pag okay na, i-click na ang Redeem. Makikita ang submission successful pag nasubmit na ang iyong request na mag-withdraw ng iyong points sa Novelah. I-click lang ang Go to Check para magpatuloy. Makikita ang in progress sa iyong redemption page. Meaning, matatanggap mo ang pera sa loob ng five business days. After two days, makikita na naging completed na ang status ng aking request, meaning, pumasok na ang pera sa aking GCash. At makikita sa aking GCash na pumasok na nga ang five hundred pesos na na-redeem ko sa Novelah. Makikita rin sa aking GCash transaction ang pera na nanggaling sa Netbank na nagkakahalaga ng five hundred pesos. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Thank you.